Pagruda sa roda. Sige, nakatapat na ho din eh.
Teka. Sige, sige.
Susukat namin ang haba ng bangka para pag may napaibig. Yan po, naka ano yan sa tubig pero wala akong katulo-tulo yan oh. Tiga. Nasa tubig yan, walang tagas.
Ini 6 na metro din eh.
Ari, wala pa akong 2 taon waring bangka eh. Pagkagawa na ho.
Meron na.
Ah, meron na ho. Mga 2 taon din ho ito. Ang kasko ay lawa ang baltikan, pula. Ano ho?
Oo. Alas 11 pala to eh.
11 ho ang haba.
Kaya eh, apat yan eh, ano?
Oh, Anim.
Anim.
Mahigit po ari ho. 11 metros.
570, 1170.
1160 ho.
Isa na sa loob mo ito ilagay.
Mahigit 6 na metro, mahigit 11 metro pala ito ang haba.
Oo.
Pambarangay yan, nylon, pwede. Yan, may kasama pong lambat. Ang lambat ho niyan ay 2.8 ano ho. Tapos limang pardong pambarangay ho yan, Margarite.
15 pardo.
15 ha.
Oo.
15 pardo. Limang patong. Yan, sa gustong bumili. Sa gusto pong bumili, mag-PM lang po kayo sa Flashback 3 Kings. Yan. 24 ang
Bangka.
parka. 24 ang parka, 22 ang luwang ng kasko. Tapos mahigit 11 ang haba ng pagkabangka. Yan. Kasado kasado yan mga boss, sa mga papaibig. May kasamang pambarangay. 15 pardo at saka pangmadalang 2.8, 2.8, 2.8 ang haba ng ano? 2.8 ang haba ng palubog, yung pang ano, madalang. Yan ho ay maghapon na at magdamag dito. Wala akong tagas. Lawa ang baltikan ho ang ano yan, kasko.
Bago eh, kaya walang tagas.
Yan, bagong bago pa ho yan. 2 taon din pala ang bangka.
Ayan.
Malay ko niyan. Papasyalan din ito ni Kuan. Parle.
Ah.
Kung sino mauna sa kanila.
Ang makina pala nito ay 18 ano ho.
Ha? 18.
Tingnan natin yung makina. Kaya ang makina ho niyan ay 18 Yama ano o yung low speed, malaking LC. Yan, PM lang ho kayo sa Flashback 3 Kings sa mga gustong mapaibig.